Ayun, dito tayo sa garden mga lalabs. Ang dami pa din ng bunga ng ano, sigarilyas. Tingnan nyo yan, grabe. <laughs> Ayan, tingnan nyo, oh. Ang bilis pati lumaki nito. Ah, dalawang araw lang ako hindi nagpunta dito. Madami na naman siyang bunga, ang lalaki na. Ayan, oh. Grabe, di ba nakakatuwa siya? Oh my God. So, maga kung mag-ano kayo mga lalabs ng gulay, magtatanim, ay, tanim nyo na sigarilyas. Sobrang dami kong magbunga siya at saka super healthy ito. Madaming health benefits yung makukuha nyo dito. Ayan o, tingnan nyo, grabe. Ang dami. <laughs> Sa loob, hinarvest ko na yung nasa loob. Tingnan nyo na naman yan. Ano talaga, hanggang sa ano siya, hanggang sa kaduluduluhan ng mga ano niya. Ang bunga, tingnan nyo, grabe. Hanggang sa baba. Nakakatuwa siya. Super <laughs> ganda. Ayan na yung na-harvest ko sa loob. Sa loob ng fence na to. Grabe. So, i-harvest natin. Meron pa ako doon na-harvest last time. Hindi ko pa nagulay. Ang dami, nakakatuwa siya. Kaya magtanim na kayo ng sigarilyas mga lalabs. Hindi kayo magsisisi. Sobrang dami kong magbunga. Hanggang sa pinakadulo ng ano niya. <laughs> Nagbubunga, tingnan niyo yung bulaklak. Oh. Hanggang sa dulo talaga siya. Ayan. Tingnan niyo. Look at that, mga lalabs. Pasok tayo sa loob. Look at that one. I-trim natin. So, ito yung patola na naman natin. After ko i-prune, tingnan niyo yan. Pagkatapos kong tanggalan ng mga dahon kasi sobrang yabong noon. Nag, nagbunga siya uli. So, ayan, tingnan niyo. Ayan, maliit pa. Ayan. Tapos ito yung malaki. Malaki na siya. Kailan ko lang din nalaman na may mga bunga pa pala. Kasi hindi ko na pinapansin noon eh. Kasi akala ko hindi na siya magbubunga. Tapos bigla ko itong nakita. Ang laki. <laughs> Malaki na siya. So, ito, ano lang natin, i-prune lang natin. So, tuloy-tuloy yung bunga niya. Kapag ganyan. Madami siya, madami ang bunga niya kapag i-prune siya.
Tanggalan na naman natin yan ng mga dahon. So, ganyan pala yung technique mga lalabs. Meron akong isang kaibigan sa ano, sa Facebook na nagsabi na, sayang hindi ko na screenshot. Tanggalan ko daw ng ano, mga dahon, bawasan ko ng mga dahon kung gusto ko ng madaming bunga. Yun ang sabi niya. Ayan, meron pa dyan, lumalaki na din. So, alams na ngayon mga lalabs. Kung gusto nyo yung maraming bunga, anuhan nyo, bawasan nyo ng dahon. Mga ano lang talaga noon yung unang prune ko kasi <laughs> hindi ko pa alam. Mga konti lang yung natira, yung mga dito na sa dulo na talaga. Pero ngayon tingnan nyo, ayan, meron pa siyang maliit dyan. Ayan. Tapos ayan, tingnan nyo. Dumami na yung bunga niya. Tapos meron pa dito. Ayan, meron din malaki dito isa. So, dalawa na yung malaki natin. <clears throat> So, ganun dapat na yung ginagawa ngayon. I-prune siya para bumunga ng madami. Tapos meron pa yan dyan. Oh. Ayan. Kasi yung nutrisyon ng lupa na kinakain ng ating halaman ay napupunta sa mga dahon. So kapag tinanggalan natin ng dahon, sumatik sa bunga na mapupunta. Kasi bawas na yung mga dahon natin. So ganun mga lalabs. <laughs> Alam na natin ngayon. So thank you sa aking kaibigan sa Facebook, kay Angelina. Nakalimutan ko yung pangalan. Meron pa dito bunga yata. Oh, wala dito. Ayan, konti pa. Very, very small. So, ganun. Medyo malamig na siya ngayon. Medyo malamig na. Anong oras na? Malapit na sigurong mag eleven, ten o'clock ngayon. Naka-ano pa ako. Naka-rope. So, ito yung update ng ating ng ating patula. So, ayan. Malapit na, malapit na. Magsobrang lamig na talaga. So, ito na yung update ng ating garden mga lalabs. Meron pa rin tayong mga tomato. Tingnan nyo.
Ayan yung pepper, parang nahihinog na siya. Ang dami ang bunga niya, tignan niyo. Isang puno lang yan. Yung kamatis, ayan. Madami pa din. Tatanggalin ko to. Napansin ko lang mga lalabs, every ano ng dahon niya, kagaya dito, dahon niya na pinutol ko, may bunga siya. Ayan, tingnan niyo, maliit. Kaso parang hindi sila nagtutuloy. So every ano ng dahon niya, bunga. Ayan, bunga. Ayan, maliliit hanggang dito. Hanggang dyan. So yan lang yung tumuloy. Ayan, meron din dyan. Pero ewan ko kung magtuloy. So kada ano ng dahon niya, may bunga siya. Pero hindi nagtutuloy yung iba. So swerte yung ano, yung nagtutuloy. Ayun, yung malaki na. Pero wala pa din akong miswa. Masarap sa <laughs> miswa. Ayun, dito naman tayo sa ating cucumber na humahabol. Ayun, madami din siyang bunga mga lalabs. I-prune ko din to siya. Ayan. Mga maliit pa, ayan. Tingnan mo niyo, konti lang din yung dahon niya. Ayan, medyo malaki na. Tapos ayan, nasa paso siya. Sa tomato talaga to. Diyan ko siya itinanim. <laughs> Transplant ko dyan. So ayan, kapag lumamig na talaga siya, lumamig na. Madadala natin yan sa loob kasi ayan, or sa garage man lang. So yan yung talbos ko, yung lemon, hindi pa nagbubunga. Yung ating pineapple. Ito yung ating um, bell pepper, may bunga pa dyan. Oh. Ayan, may mga maliliit pa. Nagugulayan ko na to siya. Pati yung dahon actually. Tapos ayan, meron pa tayo dito. May bunga din yan siya. Tapos yung kamatis, ang dami ng bunga ng kamatis na to. Tingnan nyo. Ito yung tanim ni Habi, binili sa tindahan. Ayan. Tapos yung gabi ko. Madami na siya. Paisa-isa ko lang yan itinanim. Ngayon marami na siya. Tapos yung papaya, ewan ko kapag mag-ano to, ano to. Kung magtaglamig na, dadalhin ko lang yan sila sa ano. <clears throat> Kailangan ko dito ng stick kasi nagbubunga siya. Dito ko nilagay yung mga seeds. Ang ano, tapos tumubo siya. Ayan, madami. Hinayaan ko na. <laughs> So, bumunga siya.
May pepperoncini pepper tayo dito. Madaming bunga nito. Nakapag ano to si Habi. Nakapag ano yan, yung ginawa niya. Nakapagkaning, anong tawag niyan? Yun ang ginawa niya. So, ayan, may tanim na naman akong garlic dyan. Tapos ito, dill to. Ayan. So, yun yung update natin sa ating mga tanim mga lalabs. Papalamig na siya. Thank you for watching. Thanks for the support.